Yes, mga kagusok, maradyaw na hapon sa ato mga viewers, sa mga followers. So, jari ko, jari ko kuman sa Jollibee, mga viewers. Kung nakatuod ka mo niri na Jollibee, ini, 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 kina, kana na Jollibee. Kung asa ini na area, mapa-challenge ko mga kagusok ko, ini na area ng Jollibee, kung asa. Yan, mga kagusok. Shout out sa nakabati sa ato, post ko man mga followers. Magpa-bring me ko kumano, bring me. Pamati ka mo, ang nakapalo ni Kagusok, bring me rice cooker, my rice. Otro na ako mga kagusok, rice cooker with rice, two hundred fifty pesos. So, ang location dire, kung nakatuod ka mo dire, oh, rice cooker with rice, daya dire. Challenge na to, two hundred fifty pesos yan mga kagusok. Shout out sa mga viewers diya, oh. Bring me rice cooker. Bring me rice cooker kuman, no? Kuman na ako i-post kuman mga kagusok, mga viewers, mga followers. Kumanda John. Magpaabot ko dire, oh. two hundred fifty pesos pasalamat si Kagusok nag thirty, thirty k na si Kagusok, oh. Makita kids ta dire, oh, mga kagusok. Basta yun na area, oh, lantaw ang area dire, oh. Oh, kung nakabayo ka pamilyar ninyo ng Jollibee. Jericho. Hi, hey, oh hi. Yan mga kagusok, dangan salamat para na hapon mga Surigao noon. Bye-bye.